Kapuso sa Bacolod City naman, mga nasunugan sa Barangay Uno, nagapangay isang dugang bulig, agod liwat nga makapatindog sa ilang mga balay. Samtang, isa ka PWG sa Banuas ng Hinubaan, patay isang masunog ng iya puluyan. Nakatutok ay Lin Pedreso. Nagumpisa na sa pagpanghawan sa mga nasunog na gamit ang mga residente. Derisa Purok Bulinao, Barangay 1 sa Bacolod City. Wala pa makumpleto nga mabalik ang supply ng kuryente sa lugar pagkatapos nga madalay sa sunog ang transformer sa poste. Sunog sa pila ka mga residente, magluwas sa mga bayo kag pagkaon, mas kinahanglanon sa mga ini ang materyales. agud amat-amat nga mapakayo ang ila na sunog nga mga puloyan. Ang mga material tani sang balay amo lang ginang ginapangayo na, na mo bisan matamat, mga makapada, lang bala nga makapadayon kami sa ang pangabuyan. Sin abing atop kag ilang mga kahoy nga takdan sang sin. Malansang sangda. Suno sa barangay, ginaproseso na ang cash assistance nga ihatag sa mga apektado nga mga residente gikan sa LGU. Pati ang nagarenta nga mga nasunugan, ang lakipman sa makabaton sang bulig. As to sa city, Uh, ginaworkout gina-workout malamon kay may arap. Baka duwa ka, renters nga, wala gig ka So may mga arapan ma na sila sa inandi para ma-process na tanan. Madumduman nga ginatumod nga beauty canister ang ginhalinan sang sunog kag anong ka mga pamilya ang apektado. Samtang, ginbawi naman sa kabuhi ang PWD nga si Edwin Lopez ang masunog sa sulod sa Balay sa Purok 2, Barangay Asya, sa Banwasang Hinubaan, alas 9.30 kagabi. Suno sa inubaan PNP, anti sang insidente. Upod pa sini nga nagaselebrar sang Pasko ang iya mga kabataan. Ginapahayag nga naglisensya nga magpauli ang biktima. Kag nakibot na lang ang mga tupad balay sini nga ginalamo na sang kalayo ang iya nga balay. Wala na ini nakagwa pa. Suno sa kapulisan, nagasupret sang depresyon ang biktima. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedreso. One was Visayas.